Nakangiti yung plastic oh. Tibay. Siguro busilak ang puso nito dalisay. Yung jingle. Ganda, ang ingay. Quality ng mixing, matik, three five. Check mo yung frame na kahoy. Coco lumber. Sumasayaw rin yan siguro, dating gogo dancer oh. Entertainment lang. Syempre, todo hustle. Naabutan ka ba ikaw? Matik opo, master. Tagal ng ganyan dito sa atin, di na yan mag-iiba. Syempre kung walang bigay, ba't pa ako makikiisa? Yung libreng gamot, saan ba yan galing? Diba? Sa kanila? Sa taong bayan? Di, sa kanila. Ayoko na sana kundi lang sa bilin ng aking ina. Bumoto ka, gamitin mo, baka gamitin ng iba, diba? Tas yung kandidato, sila-sila din ha, magkakamag-anak. Ba, ano to, dinastiya?